Aries, kung nais mong magsimula ng negosyo, maglaan ng oras upang dagdagan ang iyong kaalaman at paghandaan ang bawat hakbang. Ngayong araw ay angkop para ipagpatuloy ang mga proyekto o transaksyong magpapakita ng iyong galing at magdadala ng dagdag na kita. Gayunpaman, ipagpaliban muna ang pagpirma ng mahahalagang dokumento at gawin ito sa ibang araw kung kailan mas maayos ang panahon. Sa pamilya, maglaan ng oras upang gabayan ang mga kapamilya na nangangailangan ng tulong sa kanilang mga plano. Sa trabaho, iwasan ang pagsali sa mga usapang walang kabuluhan at ituon ang atensyon sa iyong mga gawain upang maging produktibo. Sa pagmamahalan, mag-ingat sa pananalita at iwasan ang pabigla-biglang reaksyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, magplano ng maayos at laging kumilos ng may direksyon upang maiwasan ang pagkakamali. Aries. Ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay red, simbolo ng lakas at tapang na kailangan mo upang harapin ang mga hamon. Ang mga numero number 5 at number 12 ang magdadala ng dagdag na enerhiya at balanse sa iyong mga desisyon. Gamitin ang kulay at mga numero na ito upang makamit ang tagumpay sa mga plano ngayong araw. Taurus, ang pinapahiwatig, kung kinakailangan mong ipakita ang tapang upang makuha ang ninanais, gawin ito ng may paggalang at kalmadong pakikitungo. Iwasan ang pakikisama sa mga taong maaaring magdulot ng abala o problema. Sa pamilya, pakinggan ang mga payo ng mga magulang o nakatatanda at magpakita ng pasensya, lalo na kung tila hindi mo gusto ang kanilang sinasabi. Sa pananalapi, maglaan lamang ng tulong sa mga mahal sa buhay kung ito'y magagamit sa mga makabuluhang bagay. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahang mahilig sa chismis o usapang walang kabuluhan na maaaring makaapekto sa iyong konsentrasyon o magdulot ng di inaasahang gastos. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, piliin ang mga taong karapat-dapat pagkatiwalaan at magpakita ng disiplina sa lahat ng pagkakataon. Taurus.
Ang kulay green ang magbibigay sa iyo ng sigla at kasiguruhan, na angkop para sa mga usaping may kinalaman sa pera at pamilya. Ang mga numero number 3 at number 8 ay magdadala ng swerte sa iyong pinansyal na gawain at pagbibigay desisyon. Gamitin ang gabay na ito upang manatiling maayos at produktibo. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, umiwas muna sa mga kaibigang hindi nakakatulong sa iyong kabutihan. Sa halip, bigyan ng atensyon ang mga usapan sa pamilya, dahil maaaring magdala ito ng bagong oportunidad sa kita. Iwasan ang pagbibiyahe sa malalayong lugar upang mapanatiling maayos ang iyong kalusugan. Sa relasyon, maging maunawain at kontrolin ang pagiging mainitin ng ulo upang mapanatili ang kasiyahan sa samahan. Sa trabaho, huwag hayaang gamitin ng iba ang iyong kakayahan nang hindi ka binibigyan ng tamang pagkilala. Hayaan silang gampanan ang kanilang mga responsibilidad. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maging mapanuri sa mga desisyon at alagaan ang iyong kapakanan, Gemini.
Ang kulay blue ang maghahatid ng linaw at positibong enerhiya para sa komunikasyon. Ang mga numero number 7 at number 14 ang magpapalakas sa iyong kakayahan sa pakikipag-usap at pagbuo ng mga koneksyon. Peralin ang talas ng iyong isipan sa bawat gawain.
Cancer, ngayong araw, huwag kang mag-atubiling gawin ang mga kailangang tapusin dahil baka pagsisihan mo ang hindi pagkilos. Kung may kailangan kang puntahan o kausapin, lalo na ang mga kamag-anak, gawin mo ito dahil may mga ideya kang makukuha mula sa kanila na magagamit para sa kapakanan ng iyong pamilya. Iwasan mo lang ang anumang dokumentong kailangang pirmahan dahil mahina ang posibilidad ng tagumpay, ayon sa gabay mo. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na balak pumirma ng dokumento, bigyan mo siya ng payo. Kung hindi siya sigurado, mas mainam na pag-aralan pa ito upang hindi humantong sa anumang kalungkutan. Pagdating sa pagmamahalan, iwasan ang paninita o pagiging mainitan ang ulo. Sa halip, maging malambing upang mapanatili ang good vibes at masiglang samahan sa inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, maging maingat sa mga desisyon at gawain, Cancer.
Ang kulay white ang magdadala ng kapayapaan sa iyong tahanan at relasyon. Ang mga numero number 2 at number 9 ang maghahatid ng pagkakataon sa pagkakasundo at maayos na takbo ng mga gawain. Gamitin ang araw na ito para maglaan ng oras sa mahalagang usapan. Leo, ngayong araw, kung bigla kang madalaw o makipagkita sa isang dating kaibigan, huwag mo itong palampasin. Maaaring magbukas ito ng pinto para sa isang pagkakaibigang muling mabubuhay o isang negosyo na maaaring pagsamahan ninyo. Gayunpaman, mag-ingat dahil may senyales na mahina ang iyong pasensya. Sikaping kontrolin ang iyong emosyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maging masinop sa iyong gawain upang mapanatili ang kaayusan ng buong araw. Iwasan ang pakikisalamuha sa mga kasamang mahilig sa kasiyahan dahil maaaring matukso kang gumastos ng hindi kinakailangan. Pagdating sa pera, sinasabing ang mahal mo sa buhay lamang ang dapat mong bigyan upang mapanatili ang pag-iipon ng swerte at tamang desisyon para sa inyong kinabukasan. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, mag-ingat sa emosyon at unahin ang tamang desisyon, Leo. Ang kulay gold ay simbolo ng tagumpay at sigla na magpapasigla sa iyong araw. Ang mga numero number 6 at number 10 ang magiging susi sa mga oportunidad at tagumpay sa trabaho. Panatilihin ang iyong positibong pananaw at huwag magpatinag sa mga hamon. Virgo, ngayong araw, unahin ang mga kailangang gawin para makamit ang positibong resulta na magdudulot ng kasiyahan. Iwasan ang pagbibiyahe dahil may senyales na posibleng humina ang iyong kalusugan. Kung may desisyon kang dapat gawin, basta't ito'y iyong napag-isipan ng mabuti, gawin na ito dahil maaaring magdulot ito ng magandang resulta para sa inyong pamumuhay. Sa tahanan, magkaroon ng mahabang pasensya sa mga miyembro ng pamilya. Kapag may nakikita kang kailangang ipaliwanag, gawin ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Sa trabaho, mas mabuti ang pagiging mabusisi sa mga gawain at kasama. Mapapansin mo rin kung sino ang mga taong tunay na maaasahan. Iwasan ang pakikisali sa usapang may kinalaman sa tukso o relasyon dahil maaaring magdulot ito ng problema sa hinaharap. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, panatilihin ang maayos na pakikitungo sa lahat at iwasan ang tukso.
Virgo.
Ang kulay green ang magbibigay ng tibay at disiplina sa iyong mga plano. Ang mga numero number 4 at number 11 ang magpapalakas sa iyong determinasyon upang matapos ang mga gawain. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang iyong mga layunin. Libra, ngayong araw, maaaring mahirapan kang magdesisyon kaya mas mainam na ipagpaliban ang mga bagay na nangangailangan ng mabigat na pagpapasya. Huwag mong madaliin ang mga hakbang upang maiwasan ang maling diskarte na maaaring magdulot ng panghihinayang sa hinaharap. Ngunit, may dalang swerte ang pamilya at mga magulang ngayon. Kung may kailangang pag-usapan, siguraduhing maglaan ng oras upang ito'y maisakatuparan. Sa usaping pera, mas mainam na makipag-usap sa iyong minamahal tungkol sa mga plano lalo na kung may iniisip kayong pag-i-invest. Kung pareho kayong kumbinsido at handang magsikap, maaaring magdala ito ng magandang oportunidad para sa inyong kinabukasan. Sa trabaho, umiwas sa mga kasamahang mahilig mag-udyok ng tukso, lalo na tungkol sa pera o maling intensyon. Manatiling mapanuri at huwag hayaang madamay sa anumang intriga upang mapanatiling maayos ang araw at maiwasan ang anumang suliranin sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gawin ang tama at laging mag-ingat sa bawat hakbang na tatahakin. Libra. Ang kulay pink ang magdadala ng balanse at positibong damdamin sa iyong relasyon. Ang mga numero number 1 at number 13 ay magbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid mo. Maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay ngayong araw. Scorpio, ngayong araw, kung may pagkakataon kang makipagtransaksyon na may kinalaman sa pagkakakitaan, huwag itong palampasin. Maaaring magbigay ito ng bagong ideya na magdadala ng karagdagang kita. Gayunpaman, umiwas sa mga taong madaling humihingi ng tulong ngunit may intensyong samantalahin ang iyong kabutihan. Kung may kailangang pirmahan, gawin ito ngayon dahil sinyales ito ng magandang oportunidad na makatutulong sa iyong pag-asenso sa hinaharap.
Sa tahanan, iwasang magpapasok ng ibang tao na hindi mo lubos na kilala. Ang negatibong intensyon o inggit nila ay maaaring magdala ng hindi magandang enerhiya sa iyong pamilya.
Sa pagmamahalan, maging mapagpasensya at iwasan ang pagsasalita ng mga salitang maaaring makasakit sa damdamin ng iyong minamahal. Sa ganitong paraan, maiiwasan din ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong relasyon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, protektahan ang iyong tahanan at damdamin mula sa mga negatibong impluwensya. Scorpio. Ang kulay red ang magdadala ng proteksyon at lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok. Ang mga numero number 9 at number 16 ang magdadala ng tagumpay sa mga plano mo. Magtiwala sa iyong sarili at ituloy ang mga naumpisahan. Sagittarius, ngayong araw, maglaan ng pasensya ngunit huwag basta-basta sumang-ayon sa mga sinasabi ng iba. Sundin ang iyong nararamdaman, lalo na kung alam mong tama ito, upang hindi ka masangkot sa mga suliraning gawa ng ibang tao. Kung may iniisip kang kausapin at alam mong magkasundo kayo, ituloy ito. Maaaring ito na ang pagkakataong makahanap ka ng bagong paraan upang kumita. Iwasan lamang ang pagpirma ng mga kasunduan ngayon, lalo na kung hindi ka sigurado. Ang gabay ay nagsasabing hindi magiging maganda ang resulta, at maaaring masayang lamang ang iyong pinaghirapan. Sa trabaho, gawin ang iyong mga plano ng buong tiwala sa sarili. Huwag magpadala sa pag-aalinlangan dahil ang iyong determinasyon ang makakakuha ng respeto at tiwala ng iyong boss. Sa pera, kung lumapit ang magulang para humingi ng tulong at may sobra ka namang ipon, mas mabuting pagbigyan. Gayunpaman, iwasan ang paglabas ng pera sa gabi, lalo na kung may kalakihan. Senyales ito ng hindi inaasahang gastusan na maaaring magdulot ng problema. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, panindigan ang tama at iwasang maging padalos-dalos sa desisyon. Sagittarius. Ang kulay yellow ay magdadala ng inspirasyon at kaligayahan sa iyong araw. Ang mga numero number 7 at number 19 ang maghahatid ng positibong resulta sa iyong mga proyekto at plano. Samantalahin ang enerhiyang dala ng araw na ito upang magtagumpay. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na mas mainam ipagpaliban ang mga usaping may kinalaman sa mga taong may mapagsamantalang ugali. Magplano ng maigi bago ka makipag-usap sa kanila upang mapaghandaan mo ang anumang posibleng mangyari.
May pagkakataon ka namang umunlad kung makikasama ka sa mga kamag-anak o kapatid sa paggawa ng ideya na maaaring pagkakitaan. Sundin ang pahiwatig ng gabay na ito, lalo na kung siguradong makabubuti ito sa inyong lahat. Pagdating sa pera, sinasabing mas makabubuti kung iingatan mo ito, may dalang swerte ang perang nasa iyong kamay, kaya't mas mainam na gamitin ito sa bagay na makapagpapalago pa nito, ngunit iwasang magbigay ng pera sa iba ngayong araw upang maiwasan ang anumang abala. Sa trabaho, sikapin mong matapos ang anumang sinimulan upang makuha ang tiwala ng iyong boss. Ang pagiging masipag at maayos sa iyong trabaho ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, magplano ng maigi at tapusin ang dapat tapusin. Capricorn. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kaayusan at praktikalidad sa iyong mga plano. Ang mga numero number 3 at number 15 ang magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon at trabaho. Manatiling maingat at organisado sa mga gagawin ngayong araw. Aquarius, ang pinapahiwatig ngayong araw, kung meron kang tao na iniiwasan, mas mainam na huwag mo na siyang kausapin, ang kanyang presensya ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyo. Kung may mahalagang transaksyon kang gagawin, suriing mabuti ang mga kausap mo upang masigurado kung sila'y mapagkakatiwalaan. Kung may kailangang pirmahan, gawin mo na ito dahil magdadala ito ng benepisyo sa iyong hinaharap. Sa pagmamahalan, kung may selos kang nararamdaman, suriin muna ang iyong damdamin bago ka magsalita upang hindi ka magkamali. Ngunit huwag kalimutan ang pagiging malambing, dahil ito'y makapagpapalakas ng inyong relasyon. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasama mong maaaring sumamantala sa iyong galing, tumutok lamang sa iyong mga responsibilidad. Sa usapin ng pera, magbigay lamang sa mga malalapit sa iyo tulad ng iyong asawa o anak, upang manatili ang positibong enerhiya sa inyong pamilya. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, ingatan ang sarili at tumutok sa tamang tao at gawain. Aquarius. Ang kulay lavender ang magdadala ng inspirasyon at ideya sa iyong araw. Ang mga numero number 5 at number 12 ang magpapalakas ng iyong kakayahang mag-isip ng malikhaing solusyon sa mga problema. Gamitin ang pagkakataon upang magplano ng maayos para sa hinaharap.
Pisces, ngayong araw, kung may nakatakdang lakad o schedule, gawin mo ito dahil may mga bagong ideya kang matutuklasan na makatutulong sa iyong kinabukasan, ngunit mag-ingat sa pagiging sobrang mabait dahil maaaring magamit ito laban sa iyo. Alalahanin din ang payo ng iyong mahal sa buhay, dahil ito'y maaaring magbigay saya at sigla sa iyong araw. Sa tahanan, kung may nais kang iparating sa mga miyembro ng pamilya, sabihin ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at maiwasan ang pag-ipon ng negatibong enerhiya sa inyong bahay. Sa trabaho, ugaliing pumasok ng maaga upang maiwasan ang anumang komento mula sa iyong nakakataas. Ang maagang pagsisimula ay makatutulong sa iyong maayos na pagtatapos ng gawain. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maging maagap at panatilihin ang positibong komunikasyon sa pamilya at trabaho. Pisces.
Ang kulay blue ang magbibigay ng aliwalas at inspirasyon sa iyong araw. Ang mga numero number 2 at number 8 ang maghahatid ng swerte sa iyong mga proyekto at desisyon. Ilaan ang araw na ito sa pagpapalakas ng iyong mga koneksyon at pagkakaroon ng oras para sa sarili.